Unang pagtatagpo pa lang ng EdPau humahakot kaagad ng million views. Grabe, sinisigaw ng masa ang EdPau. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa, tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab, salamat po. Kalingap Rab hindi ini-expect ang lahat sa nangyayari sa EdPau. At tambalan ng EdPau humahakot kaagad ng million views. Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin mga kalingap ang patungkol kina Edwin at Edward mga kalingap na isa rin sa mga sinusubaybayan ng mga minamahal nating taga-subaybay dahil sa sila Edwin at Edward mga kalingap ay lumaki itong independent at maagang naghanap buhay para makakaraos sa buhay at maitatawid nila ang gutom sa kanilang pamilya. Kamakailan nga lang nakikilala natin mga kalingap ang magulang ng kambal na Australiano at dahil doon nalaman natin na mahirap pala talaga sila at hindi biro ang buhay nila doon sa Davao de Oro. Mabuti na lang at napili nilang magtatrabaho sa Camarines Norte at bakit? Dahil nakikilala rin ang Camarines Norte mga kalingap na may mga maraming mga charity vlogger katulad ni Kuya Val Santos Matubang na isang kilalang charity vlogger sa Daet. At ipinagdarasal sa magkakapatid na sana sila rin ay matulungan at ngayon na nga ay natupad ito mga kalingap. Sobrang nabless pa rin ang dalawa dahil si Kalingap Rab pa mismo ang nag-vlog sa kanila at nakikilala naman natin si Kalingap Rab na ang lahat nitong mga naging beneficiary ay nababago talaga mga kalingap ang kanilang estado sa buhay. Ganyan kabait ang nag-iisang Kalingap Rab na sa Daet nakatira, hindi lang basta binablog ang mga tinutulungan pati katayuan sa buhay ay binabago rin ito mga kalingap. Kaya sana'y patuloy nating suportahan ang magandang hangarin ni Kalingap Rab sa buhay at nang mas marami pa ang matutulungan nito sa mga darating na mga beneficiary niya. Samantala nalalapit na ang dibo ni Pau mga kalingap at humahakot ng million views ang EdPau mga kalingap sa Facebook page ni Kalingap Rab ngayon. Grabe, kahit sa unang pagtatagpo pa lang ng dalawa ay nagugustuhan kaagad ng mga nagmamahal sa Team Kalingap. At sinisigaw ng karamihan na sana may EdPau na tambalan. At hindi ito ini-expect ni Kalingap Rab ang lahat ng ito na magustuhan pala ng mga viewers ang bagong tambalan ngayon ni Kalingap Rab. Ang pinaka nag-gustuhan ng mga viewers sa kanila mga kalingap ay napakamasiyahin at good vibes lang ang dalawa tingnan sa kanilang unang pagtatagpo. Bagay na nag-ukit ng bagong spark na mabubuo na tambalan ni Kalingap Rab. Magiging ganap itong love team mga kalingap kung marami ang magkakagusto sa kanila at sa tingin naman natin ay gustong-gusto ng mga viewers mga kalingap lalo pa at si Edwin at siya ang magiging escort ni Pau sa kanyang eight ten birthday. Maaring ito na ang pagsisimula ng kanilang tambalan mga kalingap kung sakaling magustuhan talaga ito sa lahat. Sang-ayon ba kayo mga kalingap na may tambalan na EdPau? Anong masasabi nyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.